Babaero ka? Naku, huwag mong papanoorin tong video na to. Baka ma-open ka sa akin. Scroll mo na to, dali. May mangilan-ngilang nagsasabi na okay lang daw at pribilehiyo mo kumuha ng marami pang babae kasi kaya mo namang buhayin. Well, opinion nila yun. Kanya-kanya tayong paniniwala, kanya-kanya tayo ng mga gustong tularan. Kaya kung nandito ka sa video ko para makahanap o makakuha ng advice para konsintihin yung pambababae, umalis-alis ka dito. Hindi para sa'yo to. Pasensya na, mag-aaksaya ka ng oras sa akin. Kasi naniniwala ako na you only need one woman in your life. Kahit dumating sa punto na successful ka na. Oo, kanya-kanya tayo ng definition ng happiness. Kung dyan masaya ka na okay sa'yo na marami kang babae dahil marami ka ng pera, edi go. Hindi ko naman kailangan baguhin yung mindset mo dahil yan na talaga yung nasa isip mo mula nung umpisa pa lang. Walang makakapigil sa'yo, di ba? Pero sa mga nanonood at mga nakakaalam ng mga video ko, sa mga nakafollow sa akin, gusto kong itatak nyo sa isip nyo na mas okay na isa lang yung babae makakasama nyo habang buhay. Nasusuportahan ka sa mga pangarap mo. Na andyan at kakampi mo siya kahit kaaway mo na buong mundo. Okay na yun. Siguro dahil ganito ako mag-isip kasi pinalaki ako ng tatay ko na ganito mag-isip. Tatay ko di naman babaero yun eh. Kaya oo, lahat ng pangaral niya sa akin pwede kong sundin. May karapatan siyang pangaralan ako ng ganun kasi ginagawa niya talaga eh. Sinasabi niya sa akin na, anak, huwag kang mambababae. Masama yan. May balik yan. Which is doon ako naniniwala. Pwede kang maging masaya sa iba pang mga bagay na hindi mo ay nakailangan magdagdag pa ng babae to fulfill your happiness. And for me, that's a fact. Sasabihin sa akin ng iba dyan, ang KJ mo naman, Kuya Lal, parang di ka naman lalaki. Ang definition ba ng pagiging lalaki, kailangan marami kang babae? Ganun ba? May isinasabi pa yung iba na ibalik natin yung polygamous era. Suportahan natin yung maraming babae. Yung iba, hindi nagigets yun. Yung iba, putya, broke na nga, dami pang babae, putang ina na yun. Nagdadagdag ka ng kabobohan sa buhay mo. Tsaka teka, ang reason mo ba sa buhay mo kaya gusto mo maging successful para pagdating ng araw yumaman ka, magkaroon ka na ng privilege na magkaroon ng maraming babae? Ganun ba? Tangina ng babaw ng reason mo. To para sa akin lang to ha. It's okay kung hindi mo matanggap yung mga sinasabi ko. Sasabihin ko to kasi opinion ko to eh. Ang reason mo lang ba dito sa mundong to is to feel all of your desires. Kahit na mali na. Kasi ako hindi eh. Gusto ko maging successful para mabigyan ko ng magandang buhay yung pamilya ko. Mabigyan ko ng magandang buhay yung asawa ko. Maging okay kami nang walang nai-involve na ibang party o ibang tao. Kasi para sa akin, yun yung definition ng happiness ko. Isang babae nandyan palagi sa tabi ko na hindi ako iiwan. Handa siyang gawin lahat para sa akin, kaya bakit ko siya sasaktan? Bakit ko siya dadagdagan? Hindi ko talaga makita yung reason kung bakit. Gusto ko din dumating yung time na kapag lumaki na yung anak ko, pwede ko siyang pangaralan na anak, huwag kang mambababae. Anak, masama yan. Anak, huwag mo sasaktan yung girlfriend mo.
Huwag mong sasaktan yung mapapangasawa mo. Gusto ko magkaroon ng pribilehiyo at karapatan na sabihin yun sa kanya pag lumaki na siya. Na wala siyang isusumbat sa akin na pa, ikaw nga, ganun ka rin eh. Yung tatay ko, babaero din eh. Okay lang siguro yung broken family kami. Okay lang siguro yun na kapag nagkaanak ako, broken family din kasi tatay ko ganun. May karapatan akong pagalitan at pangaralan siya. Kasi sabi nga nila, huwag mong ituro sa bata yung hindi mo naman ginagawa. Nagmumukha ka lang tanga. Ngayon, kung babaero ka tapos ituturo mo sa anak mo na anak, huwag kang mambababae, masama yan. Puta, parang ang gago nun. Di mo nga kayang turuan yung sarili mo, tuturuan mo pa yung anak mo. Di ba? Pero at the end of the day, matapos man tong video na to, natapos ka man, umabot ka man dito sa dulo ng video na to, ikaw pa rin naman magde-decide. Ano ba talaga para sa'yo definition of happiness? Ano ba talaga sa'yo definition of success? Is it about having multiple women in your life? O magpo-focus ka lang sa isa? At magiging masaya ka sa iba pang mga bagay na walang kinalaman ng ibang party o ibang tao. Nasa sa'yo yan. Di mo kailangan sundin lahat ng pinapayo ko. Gusto ko lang marinig mo lahat ng gusto kong sabihin. At ikaw mag-decide para sa sarili mo anong gusto mo gawin. Nawa mo? Yun lang. Thank you. And